Una dun sa tatlong dahilan natin, we vote no because I don't think that forcing the approval of House Bill 10800 today is in order. Mr. Speaker, this letter certifying House Bill 10800 is urgent. Cites as basis, and I quote, "the uninterrupted operation of critical government functions," end of quote. Mr. Speaker, hindi naman titigil ang paggana ng gobyerno at hindi titigil ang mundo kung di natin aaprubahan ngayong araw ang House version ng 2025 national budget. Hindi nagmamadali ang Senado sa pagpasa ng kanilang version, bakit tayo nagmamadali? Pangalawa, Mr. Speaker, no, dahil hindi sapat na kinaltasan patungong 733 million ang proposed budget ng OVP. Mataas pa rin po ito given the poor performance of the OVP. The people even want to further slash the OVP budget to its bare minimum. Third, Mr. Speaker, no. Dahil lagi nating naririnig na kulang ang pera para sa edukasyon at SUCs, para sa kalusugang pisikal at pangkaisipan, at para sa pagharap sa mga kalamidad at iba pang epekto ng pagbabago ng klima. Pero, Mr. Speaker, may pera naman pala na napapalitaw para sa unprogrammed appropriations na bagong tipo ng presidential pork. May pera para sa paghahanda para gamitin ang Pilipinas bilang extension ng Estados Unidos para sa girian nito sa China. Sayang ang pondo para sa OP Confidential and Intelligence Funds at para sa AFP, NSC at NICA kung hinahayaan lang din naman nila ang US na i-exploit para sa pansarili nitong imperialist interest ang lehitimong pagtutol natin sa pag-apak ng China sa ating karapatan sa West Philippine Sea. Pondo ng bayan ang ginamit para tiktikan at hulihin o di kaya ay i-abduct at i-torture ang mga kababayang nagsusulong ng libre edukasyon, abot kamay na serbisyo, disenteng trabaho, at kasarinlan ng bayan. For example, in this year's budget deliberations, we confirmed that the sitting president approved the release of intelligence funds that the AFP Intelligence Service used to abduct two activists in Cebu last year. Pondo ng bayan din ang ginamit para sampahan ng gawa-gawang kaso at hulihin si Rowena Dasig, kapwa kabataan, Anak Bayan Southern Tagalog Secretary General na huminto sa pag-aaral dahil sa pahirap na hybrid learning program. After her release in August 22 last month, nawawala hanggang ngayon si Rowena Dasig. Kung kakaltasan ng budget ng OVP dahil sa pag-abuso sa confidential and intelligence funds, hindi maayos na paggasta ng pondo, overlap of functions at mabagal na paghatid ng serbisyo sa ating mga kababayan, Ganun dapat din sa NTF-ELCAC at sa OP with its whole-of-nation approach for politicized services and whole-of-nation approach for state fascism. Hindi pwedeng hayaan na may CIF pa rin sa 2025 na gagamitin for OP-approved targeting of dissidents by PNP and OP-approved abductions by AFP. To conclude, Mr. Speaker, manalamin po tayo. Kaugnay po niyan, pasintabi sa P-pop group na BINI at sa kanilang kanta na pinamagatang Salamin, Salamin. Ipaparaphrase ko ang lyrics and it goes this way. Ayoko umasa sa paniniwalang may pag-asa nga ba na ang taong bayan ay mapagbigyan. Mahiwagang salamin, kailan na ba aaminin kanyang tunay na layunin? Mahiwagang salamin, ano bang dapat gawin? Bakit serbisyo ay nabibitin? Salamin, salamin sa dingding, nasaan na ang funding? Salamin, salamin sa dingding, pwede mo bang sabihin? Salamin, salamin sa dingding, nasaan na ang funding? Salamin, salamin, kailan ba tayo papansinin?